Ayan, dami nila oh, mga kabrad oh. Talagang maasahan tong mga bumbero na to. Maasahan tong mga to oh. Shout out, shout out.
Shoutout po sa B C F Tanker. Thank you, sir.
YouTube channel ha. YouTube yan, hindi F B ha. KaBrod.
Shoutout pala sa B C F Tanker.
Ah.
Tango.
Okay, okay.
Thank you, thank you.
Dami oh, ang dami nila. <coughs> Ang daming fire truck. Oh, yung fire truck oh. Dami nila oh. Dami nila, nag-aatrasan na sila oh. Tapos na yung ano, sunog. Pero pupuntahan natin mga kabrad kasi titignan natin yung abo. Kung ano nangyari dun sa nasunog. So Chinese, oh, Chinese. Ayun pa, ang dami pa. Ang dami pa nanggagaling dun sa dulo. Etong kalye na to, bisig ng kabataan to, bisig ng kabataan. Dami talaga. Kaya mabilis na nasawa tayong sunog eh. Ang dami nila. Nagdatingan, ang dami. Ayun pa, napakalaki nung isa na yun, oh. Tanker. Tanker, oh, ang laki.
Matuto ka magsalsal nung araw, baka hindi ka ganyan kalaki. Ganun ka na lang.
Hey! Shoutout po sa mga kamag-anak ko sa Leyte.
Shout out, shout out. Uy, taga Leyte ka pala.
Oy, taga Leyte po ako. Woo!
Taga ano ako, Tacloban ako, Tacloban.
Ano po page?
Sa ano?
Ano daw?
Naku, wala na pala akong ano, tarjeta. Ano ha, KaBrod Channel ha?
KaBrod.
KaBrod Channel YouTube.
KaBrod, KaBrod.
Ikaw, KaBrod ha? YouTube yung dilaw ang bilog, dilaw. Wala na. Wala na. Oh. Ayan, oh, dahil pa rin palang naiwan ng mga ano. Oh. Dahil pa rin. Ayan, oh. Grabe, ang dahil pa. Saan po yung Cayabyab?
Ayun pa sa dulo.
Sa dulo pa. Dahil pa rin, oh. Ang dahil pa. Ang dahil pang ano. Fire trucks.
Pagilid lang po, baka matrasan kayo.
Oh, diesel. Ayan, oh. Galing. May ambulance dito, ambulance. Ang galing. Ito na pala, eh, oh. Ito na, tignan natin. Dito yun, eh, no? Oo. Ay, uh, hindi Cayabyab? Ano? Anong street? Ayan. Hindi pala Cayabyab Street, eh. Hindi Cayabyab Street. Oh, andito na yung mga media, oh.
Andito na yung ano, yung uh, ground commander ng mga fire truck, fire truck ng D I L G, oh, si Captain Leal. Isang kapitan ng uh, B J M P, oh. Ah, kapitan, kapitan. Ano masasabi mo? Ano ba nangyari doon? Aksidente ba yon? O o ano? Yung talagang ginawang pagsunog, ha, kapitan? Dito lang to sa ano, sa may uh, Bureau of Fire Protection ng Caloocan, no? Si Police Captain Real. Ayan, at may kausap pa eh. Kausap yung A B S C B N eh. Hindi, hindi. Nakikita ko eh. Captain Leal, meron na ba estimate ng mga ano na sira? Ah, sige, sige, sige. Okay. Oh. Ang dami tao oh. Ah, dito yun eh oh. Dito oh. Tingnan natin ah. Ayan, nakapasok na tayo. Wala nang ano eh. Wala nang sunog eh. Nakapasok na tayo. Ah, ito oh. Ito yung nasunog oh. Ito yung ground zero ng sunog mga kabrad. Ito na ang ground zero ng sunog. Ayan, buti na lang. May namatay ba rito? Wala? Wala namatay. Okay, okay, good. Ah, sa pagtutulungan ng mga tao ng mga Bisig ng Kabataan ay nasawata nila ang sunog. Mga kabrad, dahil sa pag, pagtutulungan nila, oh. Oh, ito pa, sinusunog pa, pa ay, ano, what I mean, binubuhusan pa, oh. Para, ano, talagang mamatay. Kasi yan, mabubuhay pa yan mamaya, eh. Oh, mabubuhay pa yan mamaya. Oo, musok pa yan. Dapat, ano pa yan? Dapat na enforcement ng tubig yan. Tuloy-tuloy yan hanggang mamatay yan. Oo. Mm. Ayan, oh. Ang ating magigiting na na bumbero, oh. May namatay ba? Wala. May namatay, ano? Good, good, good. Good. Mm. So, may estimate na ba kayo ng ano? May estimate na kayo ng sunog kung magkano? Wala pa estimate? Wala pa, wala pa. So, napaaga tayo mga kabrad dito, oh. Bahan-bahan na rito, oh. Bahan-bahan na. May daanan ba doon? Oh, wala, wala. Dead end na pala to. Dead end na, oh. Dead end na, oh. Okay na, okay na, okay na. Oh, tama, tama. Walang daan dyan. Oh. Pwede na.
Mag-soft drinks muna kayo. Ah. Ayan, okay yan, oh. Oh. Ayan, oh. Binobomba pa. Para tuluyan talaga mamatay ang sunog. Oh, ayan, oh. Oh, so nakita na natin, ha. Oh, ayan na, nakita na natin ang uh, pinangyarihan ng sunog, mga kabrad. Talagang ito ang pinaka-dead center. Ah, ground zero, I mean, ground zero. Ayan. Ang maganda, wala namang namatay. Walang namatay. At sa kasalukuyan ay hindi pa alam kung magkano ang inabot ng sira. No? Ayan, lalabas na tayo. Oh, ito na yung mga ano, oh. Shout out, shout out. Mega, mega love shout out. Naubusan na ako ng tarjeta eh. Ayan, dami nila oh, mga kabrad oh. Talagang maasahan tong mga bumbero na to. Maasahan tong mga to oh. Shout out, shout out.
Shout out po sa P C F Tanker.
YouTube. So far mga kabrad, A B S C B N pala nakakarating dito, wala pang iba. <laughs> Ang pinakauna dito yung KaBrod Channel lang nauna. Ha? Oh, shout out kayo. Shout out kayo ha. Shout out, shout out. Hindi kayo maka-shout out sa A B S C B N. Dito lang kayo maka-shout out. Oh, oh. Ah, ito na, ito na, oh. Ini-interview na si Kapitan, si Kapitan, ini-interview na.
Under control tayo from ten. Uh, uh, fire out po tayo from twelve thirty-six. Uh, Ano po ang nasunog, sir, dito? Uh, under investigation pa naman yung sunog. Nagsimula siya sa second floor ng two-story residential building. Kaninong bahay po, sir?
Uh, sa, ayon sa ating investigation, kay Malvin Yolago, forty-five years old.
Oh, yun.
Ano po pinagmulan, sir?
Under investigation po, sir.
Wala pa kayong ma...
Wala pa po.
And uh, nahirapan ba kayo sa pag-response, sir?
Uh, medyo kasi dahil nga sa access.
Mm.
Ito, maliliit po daan eh. Uh, yung mga tao nagkalat.
Oo. Pero ma- kayo, sir, ay nakaresponde agad bago pa man may matanggap na tawag dahil nakita nyo na.
Opo, nakikita pa namin. Uh, responde kaagad ang tropa.
So mga ilang bumbero, ilang bumbero, sir, ang nag-responde?
Ang na-responde po natin na truck ay seven na fire truck. Uh, di ba po kasama yung mga volunteers?
Magkano halaga ng damage? Magkano po ang damage?
Uh, estimated po natin one hundred fifty thousand.
May mga
Ah, yun, one hundred fifty thousand daw, one hundred fifty thousand.
Sa civilian po, wala naman po. Sa personnel, meron po tayo.
So, ah, ngayon po ay under investigation. Ah, uh, initial, sir, may kuryente bang pinagmulan o wala pa rin?
Yun pa po ang inaalam natin kung sa kuryente o iba.
Thank you, sir.
May nagpuntang mga ano eh, no? Mga fire truck, ano?
Yung kagaya na din po sir nung sinabi ng opisyal namin,
Ah, ganun ba? Ah, ah very good.
under investigation.
Oh, sige, sige, sige. Tama yun. Oh. Sige, thank you, ah.
Dumi ng kamay.
Shout out ba kayo? Gusto niyo shout out? Shout out kayo. Dali.
Shout out po sa baby ko dyan.
Mm.
Shout out sa baby ko dyan.
Mm. Shout out.
Pa! Sikat ka.